My friends are gonna sleep over tonight.
Yan, kanina-kanina ko pa kasi sinasabi sa'yo maglinis ka.
Ikaw din naman dyan, nanonood ka nga lang ng TV. O, ngayon, yung isang linggo, hindi ka na rin naglinis.
Ano ka?
Ito nga, oh, yung balot ng chocolate mo dito sa mesa. 5 araw na yan dyan eh.
Yan yung mga tupiin mo eh. 4 na araw na din dyan nakatambak eh. Nagtututong na naman yung mga labahin mo dyan eh.
O ito, mga gamit mo dito sa kainan. Kaya tayo hindi na makakain dito sa mesa ng maayos. Andito lahat ng gamit mo.
Ito nga mga plato eh. Naging tambakan na itong lababo. Hindi na nakarating sa drawer. Dapat to nalagyan na ng paa eh. Aray, katulad na rin mga drawer na aray. Dati naman eh, walang drawer. Ngayon nagka-drawer. Panay puno naman ang laman na aray. Ah, puno ng tambak. O yan. Kunyari malinis ang ibabaw pero ang drawer punong-puno ng tambak. May aper-aper ka pang nalalaman. O siya, aper tayo at naitago mo yung mga kalat mo sa drawer. Kung wala pang darating na bisita, hindi ka magkukumahog maglinis diyan. Dapat pala sa bahay na aray, laging may bisita para araw-araw maglilinis.